Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video, magluluto na naman tayo. So yon, another luto serye na naman tayo guys. And ang iluluto natin ngayon ay charan! Yung shells guys. Nanginas kasi kami kahapon and hindi na ako nakapag-vlog dahil takot ako ba malaglag yung cellphone ko sa tubig. So, next time siguro kapag nakabili tayo ng lalagyan ng cellphone natin para hindi siya mabasa. And ngayon, samahan niyo ako magluto ng shells! Say hi guys!
Hi guys!
So, yun guys, samahan niyo ako. Sasalang ko na yung kawali and mukhang mainit na siya. Lagyan na natin ng mantika. So yan, lalagay na natin yung mantika. And then, lalagay na natin yung luya.
Hindi, tinura daw, sabi niya, pag halimbawa mga lumber, ganyan,
Sorry guys, maingay. Ay, ang init! Kamayin lang natin guys. Kasi kapag binuhos ko siya ng buo, meron yung tubig na magsasama. And syempre, meron siyang konting dumi-dumi pa yun kahit na hinugasan na natin.
Dito ko pala siya kinukuha, guys. Tingnan nyo naman, 'di ba? May dumi-dumi konti. Ano yan? Nagpabukas pa nga ng marshmallow. Ang init, guys. Balikan ko na lang kayo kapag luto na. Ayan. Luto na siya, guys. Ayan na siya, oh.
Kainin ko yan mamaya.
Gusto mo mag-taste?
Opo.
Ay, wait lang. Yan, yan siya, guys. Ganun, malabo. Against the light.
Hi guys. Hi guys. Hi guys.
Hi guys.
Hi guys.
Hi guys.
Guys, akala ko marami ka pang ano.
Yan. Yan oh.
Wow.
Yan.
Wow. Siguro, iulam mo na. Ito, guys. Saan ito? Ito, ito kayo, di ba?
Di ba? Yan, wala timpla. Pasingawan lang yan. Pagkain yan ng tao. Sarap.
Ito, meron.
Wait lang, kain na tayo.
Kain na tayo.
Oh, sandok ako kanin. Enjoy na enjoy yung bata, guys, sa ulam niya. Kailangan yung kanin ubusin mo, ha?
Mm.
Anong mm?
Mm.
Anong mm?
Eh.
Opo. Kainin mo na. Kain na. Hindi kay puro shells kinakain mo.
Puro shells. Shells. Kasi gusto ko ito eh. Mama mo.
Kasama rin pala namin si Clark kahapon, guys, nagkuha. Naligo-ligo siya doon. Next time, guys, kapag kukuha kami, kapag meron na akong pangbalot sa cellphone ko, sasama namin kayo.
Ulam, boy. Kuya, dito magkain.
Naman ta.
Sarap naman ang ulam niya.
Ay, yung ano? Yung ano sana?
Tay.
Tay, kain na daw, tay.
Pakinas daw sila kapon.
Nanginas kami kapon, tay.
Na, kain ka na.
Sabawan mo.
Meron na.
Ano ito?
Ayun, yun, yun, nagalangoy-langoy. Oh. Ah, mainit! <laughs> Sorry.
Doon na yun sa kaldero galing ay ikaw.
<laughs> Sorry.
Ay, matindi.
Akala ko kasi baho yung kanin, di nga pala.
Kasi niluto mo eh.
<laughs> Kaya kasalanan ko pa, ako nga pala nagluto. Oh. Hindi na yan mainit.
Siguro nagtaba na rin ito at saka yung ito niya.
Nga.
Pang-abot na.
Okay.
Nga, mainit.
<laughs>
Sabi hindi na mainit. Galaw, kulang galaw. Amay! Amay! Amay!
So, yun guys. Dito ko na tatapusin yung vlog. Please like, share, comment, and subscribe. And i-hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang i-upload na vlog. Kiss, mami. So, yun. Patatapusin ko na lang si Claire kumain. Tapos kakain na rin kami.